Aso, pusa, nagtuturok po, anti-rabies. O, yung mga alaga niyo dyan, tuturukan uli natin ng anti-rabies ang inyong alagang aso, pusa.
Ilan taon na po si Jam Jam?
Ay, limot ko na po.
Sige po, tansya.
Yung nilagay sa amin ay
Okay po, ma'am.
parang 20, ano?
Dalawang kamay.
Ito po, pako sa ulo ha.
Sige po.
Para gaya dati.
Hindi po. Opo.
Okay, very good. Sanay na sa turok si Doggy ah.
Ika, laki ka.
Update ko na lang itong vaccination card. Ito yung natago niyo to.
Okay.
Ay, July na pala kayo sir nung nakaraan. Ay, 5 pala.
Okay po, pako. Okay po. Very good, Doggy. Uy, nakadalawang turok ka na ngayon ha.
Patingin nga. Ay, ito yan.
Isa lang po yan.
Next year na ulit ang turukan ng ano.
Hindi po siya buntis.
Hindi po.
Yan po ay si Eliana, no? Ilan taon na si Eliana?
Okay.
Buwan?
Ito ay napunta po sa amin ay tanda na ito. Hindi po tanda.
May edad na. Sige po ma'am, pabuhat na lang po. Tapos, pag, yeah, isa, dito po ma'am isang kamay.
Estimate nyo, ma'am. Maria Cristina.
Isa sa tiyan, isa po sa ano, dito.
Anong birthday siya?
Ah, ang hawak.
July 2, 29.
Opo, yan, yan. Yan. Sige, yung dakot po, yung dakot. Yan, yung parang dinadala niya yung anak niya pag ano, yan. Para hindi po siya makagalaw. Okay, very good. Si Muning.
Ano ba yung sa babae pala, no?
Babae po ito, ito po yung nanganak.
Ilan taon na po estimate nyo? Apat, tatlo?
Baka po ba yung din?
Tatlo. Sige.
Pero muna. Yun, saba. Yun. Kiss. <laughs>
<laughs> Yakap pa na.
Oh, yakap daw. Oh, yay.
Bye-bye, tito.
Okay, thank you.
Tito yung aso.
Oh, nagtuturo kami ng aso doon sa kabila.
Sa amin nga din ay.
Nasaan yung aso mo? Saan ang bahay nyo? Ah, sige, dadaan kami dyan mamaya.
Dapat sayang hindi na
Oh, pero mas maganda po kasi ang ano, mas maganda po kasi natuturo ka ng anti-rabies ang aso.
Ha?
Pag biglang nakawala at nakakagat ay mas mahal ang.
Kaya, ayun. Sige po.
Kaya ba yan siya?
Yan, madali lang naman po ito, nanay. Turok ka, magturok. May gina po yung nakakasigurado po kayo.
Ay.
Gawa ng pag po yun ay nakakagat, ay magkakaproblema po kayo.
Sige po. Saan banda?
Okay, sige dyan, dyan.
Ay, ako.
Hindi po, hawakan niyo na po yung ulo, ma'am. Hindi po, madali lang po ito.
Oy, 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 oy,
Oh, ha, di ba? Tapos na agad. Oh.
oy.
Okay, naturukan na po natin anti-rabies ang alaga ng aso. Interviewin po kayo, nanay.
Mabait naman yung dito na ano.
Hmm? Diyan lang po lagi yan?
Hindi din na nga.
Ah, hindi po nangangagat.
Masaya siya ganyan.
Oh, mabait po ano.
Matanda na ito siya ay.
Oh.
At least may turok po siya ng anti-rabies kahit papaano safe po siya, ano. Sige po nanay, next year po ulit. Babalik po kami dito. Dito, may naturukan din kami dito.
Yun nga, yung kay sir.
Ayun nga.
Pero sino sir mo? Ah, ito po.
Yan, may naturukan kami dito last year eh. Anti-rabies po ulit.
Ang pangalan na sir ng aso yung dalawa?
Sige po.
Sa Kalambo.
Libis sa Dambo.
Libis.
Sa si Dambo. Okay sir, pahawak po sa ulo ng inyong doggy.
Pare ka. Dali. Patay ka na. Boy.
Yan, pahawak po sa ulo lang sir ha. Sa ulo lang. Okay. Isa pa. Dalawa yung alaga ni sir. Aso.
Baka alam mo na kay tuturo ka. Sige, diyan na lang. Diyan ka. Dambo! Ikaw huwag kang...
Sino dyan? Si Dambo.
Ay!
Yun lang.
Ito po.
Pwede po sir, pahawak po muna ng isa.
Hindi na
Para hindi lang po makalapit ano. Para sigurado lang po. Hawakan nyo lang po muna. Yan.
Tapos yung isa ay sino?
Libis.
Libis.
Si Libis, Libis. Si Libis.
Okay. Nasa sulok.
Ano nga po pangalan ninyo? Ano po pangalan ninyo?
Only.
Orly.
Galiliano.
Yan. Sige sir, hawakan nyo lang po sa ulo.
Wala lang kasi mabait naman iyan.
Oh, mabait pala to.
Saan ka tuturo ka nito?
Sige po, ganyan lang po sir. Okay na po yan.
Eh, nakuha yung pagkain.
Nabitawan.
Ay po.
Ano, pipicture ka?
Andin, bata ah!
Sige. Okay po.
Oh, no, ko.
Pati lamog.
Tawag ng bata.
Yan lang ang papaturuan niyo, sir.
Okay.
Ano pangalan niyan? Tuchito.
Pa.
Okay.
Si Payat.
Oh, meron pa.
Tapos na si ano? Tapos na si Be?
Yeah, huwag ka makialam. Pagalitan mo naman kita, halaka.
Okay.
Yung isa, be. Yung isa pa.
Payat. Walang pangalan yan, di ko.
Meron pa.
Genre na lang po.
Elmer kasi yan ay. Ano mo?
Ito isa si Tutsi. Yung una.
Ano pangalan nun?
Tutsi po, Tutsi.
Bayat. Yung isa.
Si Payat.
Ito isa. Kay Elmer kasi yan.
Yung isa pong may brown, ano, kaya yung hawakan.
Ano? Yung nakakagat sa anak ko tang dalawa eh.
Kailan po?
Kailan?
Dito lang po.
Matagal na? Ha?
Dito lang.
May 2 linggo na po nakakalipas.
May labuan na ba?
Habuan po, okay lang po.
Mabait talaga yan.
Wala pang buwan.
14 days, 2 linggo, nakalipas na? Okay.
Kahit kano kayo nagpaturok kayo sa bayan.
Ako rin binulyawan ko ay
Ibig sabihin, wala pong rabies yung alaga niyong aso.
Parang 2 linggo na nga.
Pag ganun.
Mabuti ba kasi?
Ayaw nga paano, hindi sa amin yan ay.
Oo, kaya mailap siguro, ano.
Ayun, kung hindi ko kayang hawakan.
Wag na po, wag na pilitin pag po hindi talaga kayang hawakan.
Hindi sa amin iyan.
Lalo't pag po hindi po pala sa inyo. Ito guys, yung naturukan namin last year. Yan, patuturukan niya uli yung kanyang alagang aso.
Laura?
Laura.
Laura. Birthday niyo, ma'am.
March 28, 1980.
Yan ay si, yung kulay brown na brown.
Okay.
Yan.
Sino po muna unahin natin?
Ito si Blue.
Si Blue.
Si Blue muna.
Sino po? Ito muna.
O di kaya si Bart.
Kasi si Bart muna, parang
Ilan taon na po si Blue?
Abe, ito baka may isang taon pa lang po.
Sige po. Lalaki
kailangan
Ito po'y
ano?
po yan, ano?
parehas, oho.
Yes.
Lalaki parehas?
Sa ulo, mama. Saan ba sa bato?
Ay, paano ba? Opo. Ito po kayang isa.
Sige, ito na muna.
Ito na muna. Hawakan nyo na po. I-ano nyo.
Sino yung isang light brown?
Para yan. Hop.
Hindi, masakit.
Okay.
Sige po, bitawan niyo na.
Bitawan nyo na po yung brown.
Mabait po ito mga
Oo nga, mababait naman pala.
Black brown din. Yan po, sino po yan?
si Blue. Yung isa si Bart.
Si Bart.
Mababait.
Yung unang tinuro ka na si Bart.
Si Bart.
Ilan taon na po si Bart?
Isang taon din po lang yan.
Okay po, mapa ako sa ulo.
Nasaan na yung aso mo?
Mababait po ito.
Saan ang bahay niyo?
Yung isa nagpapatutbrush.
Okay. Papatutbrush, oh. Sa bagay, may ganun po talagang aso.
Okay na.
Pumapayag po silang tinututbrushan.
Okay na naman.
Pero mas maganda nga rin po yung ganun.
Ito yung pag tinatago niya nagkakangaihi. Okay na ba? Baba na
Okay po.
Si Bart at saka si Blue.
Yun.
nagpapagod.
Bibigyan po kayo ng vaccination certificate.
Thank you po.
Okay. Tapos next year po ulit,
Ah, tago niyo na ho ito, no?
Oho. Opo.
Ito'y katunayan na may turok ang inyong alagang aso.
alagang aso.
Wag ho palang papaliguan ng aso, baka may stress.
Ay, opo.
<laughs>
Kaliligo lang po sila kahapon.
Opo, huwag niyo na po paliguan after
Yun, sakto.
Mga...
Tamang-tama pala.
5 days.
3 to 5 days po, wala mo naligo ang aso.
Ah, sige.
Ayun. Huwag niyo po muna liliguan.
Gusto huwag mo naman danasan yung hardin ko.
Yung masarap na ulam, yung ginataan langka. Nung kabataan ko, sarap kumain.
Diyan lang naman po.
Tapos lako ay sardinas.
Diyan lang po nagkuha sa akin tanim palapit.
Oh, iba talaga pagka, ano, kukuha na lang ng pang-ulam dun, oh.
Pwede.
Oh,
Ma'am, ingatan niyo na lang po ito,
Anak, sino
lulutuin lang langka.
no?
Okay po, ma'am. Salamat po.
Kay Bart at saka po yan ay kay Blue.
Okay, sige po, ma'am. Thank you po. Next year ulit.
Dalawang aso ko dyan, saka isang aso. Isa kong aso yung dalawa.
Namatay ng isa. Oh. Sige po, ma'am. Pahok po sa, ano, sa aso.
Halika! Para sa'yo yan. Halika. Dito!
Okay, talikod lang po sa akin yung dog. Oop, napaihi.
Okay na po.
Thank you po.
Turok na si Doggy. Ulit.
Duglaang.
<laughs> Aso lang aso.
Ngayon, hindi, Papa. Si Doc iyan.
Nagre-record po na.
Hingi na, hingi mo naman.
Yeah, yan guys, si Lawrence ang magtuturok ng alagang unggoy ni sir. Last year ako nagturok niyan eh. Kaya ngayon si Lawrence naman. Para ma-experience niya magturok sa unggoy.
Nakapagturok na ako ng ano, unggoy.
Na unggoy? Sa San Francisco? Eh di kaya-kaya mo na pala yan. Okay. Yun. Oh, mga aso niyo dyan, tuturokan natin anti-rabies. Sige po.
Hindi ka sakit mag-away.
Ang ganyan na lang po, okay na po yan.
Ano pa pangalan niya dalawang aso?
Puti ito ah.
Si Puti.
Si Puti at saka po sino po isa?
Oh, pamaya.
Ay! Up, up!
Okay na po, okay na.
Si Whitey.
Yan, si Whitey naman.
Pasok na yun ah. Ito po hanggang ilan taon-taon baga?
Taon-taon po. Last year po ako rin po nagturok ng mga aso dito.
Ito po ang
Ano po pangalan niya, sir? Kayo po may-ari nun. Ano pangalan niya, sir?
Si Whitey.
Hindi po kayo po.
Ah, si Mira.
<laughs> Pangalan ni Sir ang mailagay sa ano. Okay po, talikod lang po.
Teka lang po, tatali ko, baka matakbo.
January 28. Ah,
Ayan.
Hindi ka, Whitey.
January 2.
Whitey.
Sige po. Okay po ha, pa po ulit.
Baka mo yan, ha?
83?
Whitey! Whitey.
Okay na po. Ma'am, huwag niyo mo pong liliguan ha. 3 to 5 days wala mo nang ligo.
Liliguan ko na nga po ngayon eh, para ano.
Ilang taon na po kaya si Puti?
Opo, sakto. Tama po yung inyong papaligo.
Gawa na ilang
Bagong ligo ang mga doggy ni ma'am.
Mira, ilan ang taon na si Puti? May isa na.
taon, isang taon mahigit.
Mahigit na isang taon.
Op, yeah.
Yung si Whitey ay baka may
Yeah.
3 taon.
Nasaan yung aking ano?
Meron, may 3 taon na si Whitey.
Ito po vaccination card nila. Pakitago na walang po ito na pakingatan.
Okay sir, pa... Yan po ba yung naturo? Hindi pa.
Paabot na.
Okay, paalis na lang po sir dito.
Pangalan niya, sir? Ronald. Ah, Ronald ko na.
Yan guys, binabalikan natin yung mga pinuntahan natin last year na naturukan natin ng mga anti-rabies. Yan. Kung matatandaan nyo, mapapanood nyo yung video ko. Yan, meron din akong video dito sa pagtuturok.
Ano ba pangalan nito, ma'am?
Pulot.
Si Pulot,
Ilan pa pong aso niyo, ma'am?
Ayan na lang.
isa na lang.
Sunulong.
Oh, bakit?
Yung dalawang babae.
Nawala?
Wako
<laughs> Ganon. Naitanan siguro. Nawala na. Isa na lang natira, yung lalaki na lang. Mga nawala na yung mga babae.
Pulot! Ikaw naman, Pulot!
Abay na.
Ikaw naman!
Bakit bagay ng pangatlong buhay papatang kaagad eh.
Yay! Si Pulot naman! Si Pulot naman!
Iya.
Ang aso ko, si Pulot naman. Tuturukan.
Hawak mahal oh.
Baka natin.
Sampuan ka na.
Yan, ganyan lang po. Hawakan lang po sa ulo, sir. Sa ulo lang.
Ito lang.
Okay.
Okay.
Bait. Okay, may turok na ulit ang inyong mga alagang aso tsaka pusa.
Yung po mga ibinigay sa samahan pa lang po yung request ng
Next year po ulit.
Naturo ka na ulit.
Oh, wag niyo po paliliguan, 3 to 5 days po ha. Bawal muna liguan. Yan guys, tapos na kami dito sa Barangay Milawid. Yan, kami ay lilipat na ngayon ni Lawrence sa Barangay Kalasumanga. Ito yung aming service na papuntang Barangay Kalasumanga. Sakay kami ng tricycle papunta doon.
Yo, Kalin Vlog.
Yun, oh. Lipat-lipat din.
Yo.
<laughs> Diyan ka na?
Oo.
Okay, sige. Okay, let's go. Okay na po. Isa po sa tricycle sa ano lang, sa motor. Yan, barangay. Oh. Yan guys, nandito na tayo ngayon sa Barangay Hall ng Kalasumanga. Yeah. Ay. Yan muna yung ating gamit. Yan guys, dito muna kami, kakain muna kami ng lunch. Tapos after namin kumain ng lunch, resume ang aming pagtuturok dito sa Barangay Kalasumanga. Inabot na tayo ng 12:30 na ng tanghali. Kakain muna kami ng lunch. Okay. Out.